Hello? Hello? Okay, audio? <clears throat> Hello? Okay, audio natin? Um, magandang tanghali. Dapat pagsasabayin ko na yung stream natin sa Facebook eh. Kaya lang, um, di tayo nakakuha ng XSplit, yung isang app natin. So, priority tong YouTube, syempre, kumpara do sa ating mga Facebook. So, yan. Yan, tanong po kayo. Okay, game. Um, quick update lang tayo. Uh, quick live dahil um, meron tayong trabaho din mamaya sa T V five. So, continuation dun tayo. Meron kaming special coverage. Um, kasama ko si Bok at si Ma'am Ruth. Pero ngayon, sige game, tanong muna tayo. Um, balik tayo, balikan natin tong si Uwan, Super Typhoon Uwan. Ito po ay Super Typhoon category nga na nasa one hundred eighty-five kilometers per hour yung kanyang lakas ng hangin na may mga pagbugsong umabot sa two hundred thirty kilometers per hour. Ito yung ating uh, satellite animation para sa Bagyong Uwan. Um, ito po ay kasalukuyan tumatawid dito sa mga areas eastern section o northeastern section ng Bicol region, katabi po ng isla ng Polillo, dyan po sa may Quezon. Ito po yung kanyang mata. Mapapansin nyo, napakalawak po niyan uh, sa kasalukuyan. Nasa around one hundred forty kilometers po yung lawak ng kanyang mata. O higit pa, um, kasi nagbabago po yan. Parang may nagsiswirl pa yung kanyang eye wall. Ayan, medyo erratic yung eye wall niya. Um, senyales po yan ng uh, ating bagyo na nagsusubok magpalit ng kanyang eye wall o yung tinatawag nating eye wall replacement cycle. Sa ngayon, most probably na-reach na na yung kanyang pinaka-peak na lakas. At uh, dahil nga meron na itong interaction sa ating mga landmass at kabundukan, um, as of now hanggang one hundred eighty-five kilometers per hour na lakas ng hangin pa rin yung ating uh, pagtaya dito. And then ito po ay unti-unting kumikilos patungo dito sa northern at central Luzon. Um, talakayin natin yung kanyang current track. Ito yung, kung napapansin nyo, maraming gumagamit nito Ang dami ko napapanood nito sa TikTok. Ayan, mga TikTok forecasters natin. Ayan. Although tama naman yung general area na pupuntahan, pupuntahan ng bagyo, pero again, kung mapapansin nyo, tabingi. Yung overlay, naka-overlay lang kasi yung track na to eh. So, tabingi. Ito yung gitna ng bagyo natin, tapos ito yung ating center track. So, again, yung mga areas na binabanggit nila doon, yung mga areas na possible daanan, malapit din po yun sa gitna. So, basically, tama po yun. So, selective na lang po tayo sa pakikinig dun sa mga TikTok forecasters natin. Dahil nga, ito, um, yung pa lang is, ito po, ay tabingi na. Wala na po doon sa ating bagyo. Pero again, ito po yung ating general direction ng ating bagyo. At ang ating bagyo po ay hindi kumikilos ng straight line. So, hindi niya po susundan yan. Wala pong ganung bagyo. Ang bagyo po natin ay nagwawabol o nag-aakyat baba. Kung makikita nyo lang yung pagplinat nyo po yan ng per hour, hindi po yan talaga straight line. Gumaganyan-ganyan po yan dahil po doon sa kanyang sirkulasyon or pag-ikot. So ngayon, ito yung ating Google DeepMind para sa track nitong bagyong si Uwan na most probable na puntahan niya. Ngayon, ito po ay medyo mas mataas ng bahagya, pero bumaba na po yan ha. Um, base dito, meron tayong possible landfall sa Central Aurora. So around mamayang before six or malapit sa six P M And tatawid po yan dito sa mga kabundukan, sa may Caraballo. Um, ito po ang mga areas ng Quirino. Ayan, patungo po dito sa mga areas ng Cordillera. So ito po yung ating mga possible na puntahan niyan. Palabas dito po sa Benguet, sa may Baguio, at uh, palabas nga dito sa may area ng La Union. Papunta dito sa may uh, Lingayen Gulf, palabas ng ating West Philippine Sea. Yan po ay mamayang gabi hanggang bukas ng madaling araw. So dyan po natin mas mararamdaman yung pinakamalalakas na hangin at pinakamalalakas na pag-ulan. Ito pong bagyong si Uwan. So in, uh, unti-unti po nating nadadagdagan, unti-unti pong nadadagdagan yung ating mga pag-ulan na directly associated dito sa bagyong si Uwan. Uh, samantalang yung mga areas nga sa Bicol region, kung mapapansin nyo, is marami na pong na-damage na um, infrastructure dyan, mga poste, mga puno, dahil sa lakas ng hangin. At meron din po mga areas na nagbabaha. Ito po yung mga sinayaran ng kanyang kaulapan, ang Bicol region nga at yung ilang bahagi ng uh, Eastern Visayas, lalong-lalo na sa areas ng Catanduanes. At yung mga baybaying dagat nga dito sa Bicol region, napakalalaki po ng alon na tumawid dyan at dumaan kasalukuyan. Yan po ay nakaka-apekto rin yung ating storm surge, ha? Nakaka-apekto na po dito sa mga eastern section ng Quezon, Aurora, lalong-lalo sa Aurora, yan po sa area ng Baler, um, maging dito po sa eastern section ng Cagayan at Isabela. So mag-ingat din po tayo dyan, ha, yung mga uh, kababayan po natin na malapit sa baybaying dagat nakatira, hanggat maaari, lumikas na po tayo or secure natin yung ating mga kagamitan or yung ating mga bahay at um, pumunta po tayo sa safe na lugar dahil napakalaki po ng ating inaasahang, well, napakalaki po ng kasalukuyang nangyayaring storm surge dahil nga ito ay nasa super typhoon category at napakalaki po ng drop ng pressure niya. Mas malalim yung drop ng pressure, mas malaki din po yung ating alon. Bukod pa dyan, napakalawak din po nitong bagyong si Uwan na nasa one thousand six Well, nasa one thousand six hundred yung kanyang kabuuang diametro. So, halos buong bansa po natin ay nakakaranas ng mga pabugso-bugsong hangin itong bagyong si Uwan. Incrementally naman, nababawasan yung ating mga hangin habang lumalayo tayo doon sa bagyo. Pero kung papansin niyo yung ating satellite image, buong bansa po yan. Kahit po dito sa northern portion ng Mindanao, almost buong bansa yan. Almost buong bansa. At patungo nga yan dito ha, sa areas ng Northern at Central Luzon, including Metro Manila. Yan. Increasing yung ating hangin at yung ating mga pag-ulan. Okay, game. Babasa tayo ng comments. Quick lang update natin ha, dahil meron pa tayong ibang gagawin mamaya. So, game. Asa na po ang bagyo? Nandito nga po, eastern section ng Quezon, nasa Polillo. Yan, malapit po sa Polillo. Nandito po sa ngayon. Yan, ito po yung ating satellite animation. Yung kanyang last frame is late ng mga twenty minutes lang yan dahil pinoprocess pa yung ating images. Pero ito po sa ngayon, ito yung ating mata. Nandito po yan sa eastern section ng Polillo, northeastern portion ng Quezon. Yan, thank you. Matagal ng kaming mga supporters po, Sir Alvin. Thank you, Anje, Agent Clarice Osling. Yan. Thank you. The Big Uwan. Opo, The Big Uwan. Napakalaki po ng bagyong Uwan. Ano po ang pinakamataas na signal sa Metro Manila? Sa ngayon, nasa three. Um, lagpas one hundred fifty kilometers away tayo. Well, lagpas for now, kung sa Baler po ito pupunta, lagpas two hundred kilometers tayo. If yung kanyang gitna, uh, nandun sa Baler. Um, pero pasok pa rin tayo doon sa kanyang medyo loob pa rin na wind field. So at least tropical storm winds yung ating mararamdaman para dito sa pagtawid ng bagyong Uwan. So dun po sa Metro Manila or dito po sa Metro Manila. Mamaya po yung gabi hanggang mamayang madaling araw. Well, nag-start na ngayon. Kanina pa actually. Gradually, increasing naman po yan. Wala naman pong instant na biglang, biglang lakas yung hangin. Okay. Yan, sagot tayo mga questions. Sir, may possibility ba na bumaba yung bagyo? Meron pong possibility na bumaba pa yan ng konti, pero kokonti lamang po. Um, ang shift ng bagyo natin, may possibility ang kumilos away from the bundok. Nakaka-apekto ng kilos ng bagyo, bagyo ha, yung ating mga bundok. Dahil natitisod o natitisod nga yung kanyang hangin. So may chance po yan na magkaroon ng wobbling pa dahil sa pagtama niyan sa ating mga kabundukan dyan sa Caraballo at dyan po sa areas ng Sierra Madre. So yan. Sa Pangasinan po, ano pa kaya ang signal? Okay, sige, silipin natin tong signal numbers natin from Pag-asa. So ito yung kaninang Dapat, ano tayo? Updated. Hanapin ko lang ha. Kasi nagbabago yung ating signal. Sumusunod yan doon sa ating direksyon at lakas ng bagyo. So ito na yung ating pinaka-latest na tropical cyclone wind signals sa PAGASA. So yan. Teka, lapitan natin. Signal number five tayo sa Aurora, Nueva Ecija, ilang parts ng Quirino, kasama po dyan ang Nueva Vizcaya. Well, itong itaas na bahagi ng Nueva Ecija. Sa Pangasinan, Benguet, La Union, Ifugao, Isabela, kasama po dyan ang Nueva Ecija nga, yung ibabang bahagi niyan, ang Tarlac, ang, well, ang Bulacan, ilang bahagi ng Tarlac, signal number four po tayo. Ito po ay given na nandito yung ating bagyo. Polillo, signal number five, dahil super typhoon tayo at nakadikit dyan yung bagyo natin. So ito po ay madadagdagan pa mamaya-maya lamang. Ito po ay kaninang alas dos. So dadagdagan pa yan, well, lilipat actually. So yung mga areas na tatawirin ng gitna or center ng bagyo, ang La Union, Benguet, Nueva Vizcaya, ang Pangasinan, yung itaas na bahagi nito, possible pa rin madagdagan yung ating tropical cyclone wind signal dyan. Given na hindi hina yung ating bagyo, if napanatili niyan yung super typhoon category niyan. Pero if ever humina po yung ating bagyo at umabot sa typhoon category o bumagsak sa typhoon category, uh, possible po mawala yung ating signal number five. Alright? So ingat po tayo dyan sa mga, mga areas na nabanggit ko, sir. Okay, Agusan del Norte. Teka, sorry. Ayan, medyo mabilis yung comment nyo. Pag hindi ako nakita, uh, i-comment nyo lang ulit. Agusan del Norte, wala na po tayong epekto ng bagyo sa Mindanao. Ayan, yung mga areas po na dinaanan ng Bagyong Tino, ang mga areas ng Visayas, Palawan, at yung ilang bahagi ng Mindanao, wala na po tayong um, inaasahang landfall dyan. Pero nga, dahil sa lawak ng bagyong uh, itong si Uwan, meron pa rin tayong mga gusty winds dyan, at meron din tayong mga possible scattered rains. Yung scattered rains natin is delikado rin po if ever nasa area po ng bundok dahil saturated yung lupa natin dyan at yun nga, madaling gumuho. So, mataas po ang chance ng flash floods and landslides. Okay, ito, ang dami ko nakikitang tanong about Calabarzon. Isang bultong sagutan na lang to. So, Calabarzon, right now, yung ating pinaka malalakas na ulan dahil dumatawid dyan itong bagyong si Uwan. So, ito po yan. Yung ating mostly uh, pinakamalalakas na ulan is yung areas na malapit sa gitna ng bagyong Uwan. So, ito yung ating si Uwan. So, ito Quezon, umabot na po dyan. Malayo pa sa areas ng Cavite, Laguna at Batangas, pero ang Quezon, Rizal, ayan, sabit na po doon sa ating malalakas na pag-ulan. Pero increasing din po yung ating mga pag-ulan dyan sa mga areas na yan. Although, yan, mapapansin nyo, meron tayong mga areas na butas. May mga maninipis na ulap, may mga kapal na ulap. Yan, kapag natapatan tayo ng makapal na ulap, yan, malalakas po yung ating mga pag-ulan na nararanasan. Maliban dyan, ang mas consistent ngayon is hindi yung ulan, is yung hangin na pumapalo sa atin dyan sa mga areas ng Calabarzon, including Metro Manila. Kakatabi lang yan, Metro Manila, Calabarzon, Bulacan, yan. Pero dito sa areas na taas, ah, madadagdagan pa yung ating hangin dyan. Lalong-lalo na kapag dumikit na yung gitna or mata ng bagyong si Uwan dito po sa areas ng Aurora or Central Luzon. Alright? Ay, sorry, nawala. Ayan, game. Ang bilis. Pasensya na ha. Okay, sa Tarlac po sir, yan. Ah, naka-signal number three tayo dyan sa Tarlac. Um, increasing rains, increasing winds. Pero ngayon, ayan, madadagdagan pa yung hangin natin dyan. Ingat po tayo dyan sa mga taga-Tarlac. Mga kababayan natin dyan sa Tarlac. Still Laguna, signal number three pa rin po ba? Mister Ay, Ma-, Menly Trinidad. Yes, signal number three, Laguna. Signal number three pa rin po. Dahil nga, medyo malapit tayo at ang lawak ng bagyo natin. So, signal number three pa rin po tayo dyan sa Laguna. Alright? Mas malakas ito ang ayaw ko sanang ginagawa, yung nagko-compare tayo ng mga bagyo dahil wala pong magkakaparehas talaga na bagyo. May magkakahawig pero um, wala pong exactly na magkakaparehas. Mula kay Kuya Bonds. Pero ayan, sige, sagutin na rin natin to. Kuya Alvin, mas malakas ba ang bagyong Uwan kumpara sa Rolly at Yolanda? Okay, ganito. Si Rolly is mas malakas ang pinaka malakas na hangin sa gitna, yung kanyang center wind. Umabot pa yan hanggang two hundred twenty-five K P H. Ganun din si Yolanda na nag-peak pa yan hanggang two thirty-five or something like that, two twenty-five si Yolanda. Ang pinagkaiba lang nila is payat or siksik yung hangin ng Yolanda at Rolly sa kanyang gitna. So after nyan maglandfall, ganun po yung characteristics if ever medyo maliit yung ating bagyo or medyo compact. Kapag nagla-landfall po ito, humihina agad. Gaya ng Rolly at Pepito. Uh, nung naglandfall ang Pepito sa Central Luzon, significant ang paghina nito. Ganon din si Rolly. Yung Yolanda nakatawid dyan dahil uh, mga kabundukan po, ay mga tubig po ang Bisaya. So hindi siya gaanong humina, pero napakalakas na bagyo po nito. So medyo compact yung mga bagyo na yon, medyo siksik sila, pero tsaka yung mga pag-ulan nila medyo malapit din sa gitna. Uh, six hours bago tumawid ang Yolanda, wala pang ulan, wala pang hangin. So compare dito kay Uwan, so kung i-compare natin, mas malaki yung mata nito, mas malawak yung sirkulasyon, mas marami ring, mas marami rin ulan sa paligid dito. So bigger and uh, mas malaki yung kanyang mata. Ayan. Mas pwede pong i-compare, mas malapit i-compare itong si Uwan sa Bagyong Ulysses. Kung naalala nyo si Bagyong Ulysses, mas marami po siyang, uh, mas malaki or halos galing, ganito kalaki yung kanyang pag-ulan. At ang lakas din po ng storm surge ng bagyong um, si Ulysses. So ayan. Sa Q C po ba ay makakaranas ng malakas na hangin? Ngayon, malakas na po ang hangin. Lumabas po kayo. Tingnan nyo po yung ating hangin sa labas. Malakas na rin po yan. Pero lalakas pa yan mamaya habang dumidikit pa o lumalapit pa itong si Bagyong uh, Uwan. Bulacan po, ganun din po. Sa Bulacan.
Okay, may mga areas tayo na ano ah. Um, may mga areas tayo na tigil-tigil yung ulan. Um, huwag tayong pakakampante kapag ganun po yung nangyayari. Kasi kung papansinin nyo, parang conveyor belt yung ikot ng bagyo natin eh. May mga areas na makapal yung ulap, dumadaan, numinipis, ayan, kagaya nito, ayan, kagaya niya, no? Manipis, nawawala yung ulan, tapos babalik ulit. So, increasing naman po at nadagdagan unti-unti yung ating mga pag-ulan. Again, dapat ready tayo sa anumang uh, nangyayari, sa anumang pagbabago sa structure, sa anumang kaulapang dumadaan, dumadaan sa atin dahil nga sa paglapit itong bagyong Uwan. So, ayan, mga areas po ng Bulacan, Tarlac, Central Luzon, madadagdagan pa po yung ating lakas ng hangin, lalong-lalo na mamayang gabi, uh, habang tumatawid po itong bagyong Uwan dito sa areas ng uh, Central Luzon. Alright, ingat po tayo dyan sa Central Luzon, including mga areas po ng Bulacan, Pampanga, Tarlac, and Zambales at Bataan. Ayan. Alright, last ten minutes. Sige, sagot po tayo ng questions niyo. Ala, ang dami na. Pasensya na kung hindi ko masyadong mabasa. Mananatili po ba ang bilis niya sa thirty kilometers per hour? Yes, nag-average. Average po yan ha. Kung titingnan nyo ang speed ng bagyo, um, kung kinu kinukuha po natin yan sa average na galaw niya. So yung travel niya nitong mga nakaraang uh, oras, yun din po yung ating projection. So nakarelate doon yung ating projection ng bagyo. Alright? two hundred ninety-five daw ang hangin ni Yolanda. Okay, depende po yan kung saan kayo tumingin. Ayan. Kapag two minute average, kung sa U S nyo tiningnan yan, malaki talaga. Okay? Malaki talaga dahil two minute average. Sa PAGASA po at sa ating local, um, siyempre local natin ang PAGASA, naka ten minute average tayo. Kaya, ayan, two hundred twenty-five kilometers per hour lang yung pagtaya dyan. So, ayan, para kay Delmar Garahillo, ayan, two hundred ninety-five daw ang hangin ng Yolanda. Depende po yan kung saan nyo tiningnan. Okay? Meron tayong ten minute average na bagyo, meron tayong two minute average na bagyo. Well, yung pagtaya, magkaiba po ang sa U S kaysa po sa ating bansa. So kung sa J T W C kayo tum- uh, tumingin, tama po yan. Pero kung sa PAGASA, iba po. Yan, two hundred twenty-five o hanggang two hundred thirty-five kilometers per hour ata yung ating lakas ng hangin dyan kay Yolanda. Ayan. Kahit i-google nyo po yan.
Updated pa rin kaya ang Project NOAH? Pakicheck po. Ah, doon maganda. Actually, nitong nakaraang araw ko lang medyo na-explore yung Project NOAH. Ganda pala ng ano niya, spatial um, resolution. Pag tiningnan niyo siya mas malapit, makikita kung nasan yung baha natin. So, yung mga concern sa ulan, check nyo po yung ating ano, uh, mga areas na babahain dyan sa Project NOAH. Okay. Tito Alvin, tatama po bang mata ng bagyo? Dito sa Baguio, malapit tayo dyan, sir, sa Baguio. Again, flash floods and landslides. Pero by that time, meron tayong inaasahang um, significant na paghina nitong si, um, well, hindi pala significant. Meron tayong inaasahang bahagyang paghina nitong bagyong si Uwan if dumaan dito sa Benguet. So, ayan. Tinuturo ko nasa laptop pala. Ito, areas ng Benguet at Baguio. So, meron tayong um, nakikitang significant na paghina. Well, significant na bahagyang paghina. Possible na nasa typhoon category if tumama po yan dito sa mga kabundukan. Again, yung ating mga kabundukan po ay hindi po yun yung nagpapahina sa ating bagyo. Ah. Yung po ang, well, kahit wala po yung bundok or wala yung height ng ating bagyo, hihina po yung ating bagyo kapag tumatama sa lupa dahil na de-deprive po siya ng energy or moisture mula sa dagat. Pero ang tulong po ng bundok natin is protection sa direksyon ng hangin. Halimbawa, dito galing yung ating hangin, yung mga areas na nasa kabila is mababawasan po yung ating epekto ng hangin dyan dahil yun po ang sumasalag, yung ating mga kabundukan. At isa pang epekto ng kabundukan, ayan, kukorek ko lang yung mga nababasa nyo sa uh, social media. Isa pang epekto ng kabundukan is sa mga pag-ulan. If ever dito yung ating galing yung mga pag-ulan natin, mababawasan po yung kabilang side niyan. Pero nakaka-enhance din po yan ng mga pag-ulan doon sa kung saan nakatapat yung ating mga hangin. Dahil nagkakaroon tayo ng orographic lift. So, positive at negative yung ating mga bagyo. At more on sa negative side naman, well, sa positive side naman, yung ating mga lupa ay mas maganda ang kapit kapag meron tayong mga puno. So, yung mga kalbong puno o yung mga kalbong kabundukan, ayan, mataas ang tsansa ng mga flash floods and landslides. Nakakatulong po yung ating forest, mga kabundukan, para po maiwasan yung soil erosion, yung ating landslides. So, protection po natin ito sa mga ganyang klaseng pagbaha. So, yun. Alright, last question natin. Alright, ang bilis na. Hindi ko na kaya. Ayan. Stay stay po kayo dyan. Studio ng T V five Manila. Mamaya pa, mamaya pa tayo. May trabaho tayo mamaya sa T V five. Panoorin nyo. Meron kaming special coverage para sa bagyong si Uwan. Mag-ingat po tayong lahat. Alright.
Ah, bukas na umaga, nasa loob pa ng P A R pero nasa West Philippine Sea na, Ma'am Lourdes Abadilla. Pero bukas ng hapon hanggang gabi, maaaring nasa labas na ng P A R. Pero again ha, dahil po sa lawak ng bagyo natin, kahit nasa labas na yung ng P A R, meron pa rin po tayong mga hangin na possible na maramdaman dyan. Alright? Ah, sige. Okay. Ulitin ko na lang tong signal tapos magpapaalam na tayo para ngayong hapon. So ito po ang ating Tropical Cyclone Wind Signals. Number five po tayo sa mga areas ng Aurora, Nueva Ecija, yung itaas na bahagi nito. Kasama po dyan ang Nueva Vizcaya, ilang bahagi ng Quirino, kasama na rin po dyan ang Polillo, at ito pong areas sa may Camarines Norte, yung itaas na bahagi nito. Dahil nandito po kasalukuyan yung ating bagyong si Uwan at kumikilos po yan patungo dyan sa may Central Luzon. Yung ating signal number four naman at three ay nandito po sa mga areas ng Pangasinan, Benguet, kasama po dyan ang Baguio City, ilang bahagi ng Nueva Vizcaya, maging dito sa ibabang bahagi ng Ifugao, Isabela, kasama na po dyan itong mga areas ng uh, Nueva Ecija nga, Pangasinan, ilang bahagi pa ng Bulacan, maging dito sa Rizal, at ito pong areas ng Quezon na medyo malayo doon sa mata ng ating bagyo. So, nakataas po din yung ating signal number three. Well, three yan. So, yung ating signal number two naman ay nananatili dito sa areas ng Zambales, Pampanga, Tarlac, Bulacan, Bataan, Rizal, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, at natitirang bahagi ng Quezon at maging dyan po sa areas ng Marinduque. Dito naman sa itaas, naka-signal number two. Ayan, signal number two pala tayo. Dito po sa mga areas ng Ilocos Sur, Mountain Province, Ifugao, Isabela, Kalinga, Abra, Cagayan, Apayao at Ilocos Norte. Again, ito pong mga tropical cyclone wind signal ng PAGASA ay nagbabago po every three hours. Dahil kumikilos po yung ating bagyo, mas nadadagdagan po yan o lumilipat yung kanyang mga kulay. Again, doble ingat po tayo sa malalakas na bugso ng hangin, na mapanganib na lakas ng hangin, particularly doon po sa mga areas na dadaanan ng gitna at um, center at ng gitna nitong bagyong si Uwan. So, yan po ay dito nga sa mga areas ng Central Luzon at Northern Luzon. Pero again, yung ating hangin ng bagyong Uwan ay ramdam po natin sa malaking bahagi ng ating bansa. Mag-ingat din po tayo dyan. Incrementally, habang lumalayo tayo doon sa gitna, nababawasan yung ating lakas ng hangin. Pero dahil sa lawak nitong bagyong Uwan, ramdam po yan sa malaking bahagi ng ating bansa. Maliban dyan, mag-ingat din po tayo sa mga posibleng flash floods, landslides, pag-apaw ng ilog, um, pagguho ng lupa nga. Ayan, dahil sa epekto naman ng mga pag-ulan. Ito pong bagyong si Uwan. Balikan natin mamaya. Muli ito po ang inyong Weather Tito mula sa Philippine Weather Trivia. Mag-ingat po tayong lahat.